Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang fulltime mom. Tara na, samahan niyo na naman ako sa aking panibagong araw. Let's go! Kahapon na video pala ito mga mi. Alas 3 ng hapon po ito. Kahapon ko lang pala na tupi yung mga sinampay ko doon sa labas. Kahapon ko lang na napansin dahil naghahanap ako ng mga damit ng mga bata dahil sabi ko wala na. Doon pala sa sampayan sa labas. Sa dami na lang ginagawa araw-araw ay hindi ko na naalala kung saan ko na naisampay or kung natupi ko na ba yung mga damit ng mga bata. Diyos ko, kaloka. Pagkatapos ko naman magtupi ng mga damit ng dalawang bata ay ilinis ko naman itong aparador na to na lagay ng mga libro ni kuya at iba pang mga papel-papel nung kinder at grade 1 siya. So, sinansan-salansan ko yung mga ibang libro, mga papel, mga test paper, at yung mga coupon bond na pwede pang magamit. Dahil dito lang nakatambak to lahat, hindi ko na rin siya nalinisan siguro mga 2 taon na na hindi ko napagpag yung dito. Dami na ring alikabok. Ngayon ko lang naisipang linisan to at dahil ngayon din nakapagbakante ng oras para makapaglinis-linis. So, ayan, may mga libro-libro. Kung ano pa naman niya, galing yan sa lola niya. Yung ibang mga textbook, yung mga pwedeng sagutan ng mga pinagprint ng lola niya. Dito nakalagay lahat-lahat. Tinabi ko na lang din yung iba dahil baka pwede pa yan magamit na sunod. Or Ate Polly pag nag-aral na siya. Yan yung mga textbook ni Kuya. At ito na lang po ang video natin kanina umaga. First day of school, at dito pa naman si Daddy ay siya na nag-prepare ng kailanganin ni Kuya. Siya na rin nagluto at nagpaligo kay Kuya. Dahil mamayang tanghali pa naman siya papasok sa kanyang work. So ako naman dito ay nagplansya ako ng uniform niya dahil dinala niya yung uniform niya dito. At dito niya nilaban sa bahay. So kailangan ko yung plansyahin. And dito na ako nagplansya sa higaan namin dahil wala kaming plantsahan dun sa labas at saka walang magbabantay sa mga bata dahil tulog pa. Dalawang pants lang naman tong dinala niya at dalawang t-shirt din na upper niya. Dahil hindi niya pwedeng laban doon dahil nakauwi na siya noong Huwebes. Good thing na rin at dinala niya yung uniform niya para naman maplansya kasi pag doon na niya pinalaban yung uniform niya ay hindi na napaplansya, nasusuot na lang niya na walang plansya-plansya. At paghatid ni Daddy kanina ay ito naman ay pagsundo naman namin ko kay Kuya. Dito na kami dumaan sa shortcut papuntang highway para So, at habang palapit kami sa school ni Kuya ay naramdaman ni Daddy na pumutok pala yung gulong, platan yung tricycle namin. Hindi ko na nabidyohan yung pagsundo mismo doon sa school ni Kuya. Pagdating na tos dito sa bahay, kumakain na yung dalawang bata. At hanggang dito na lang muna ang ating video, mami. Thank you for watching. God bless. Please subscribe my channel.